Nagbalik ang K-pop group na NewJeans na may bagong pangalan. Balik sa spotlight ang K-pop girl group na NewJeans sa kanilang bagong pangalan, NJZ, sa isang Instagram post ng American Company Complex, na nagtag sa opisyal na pahina ng NJZ. Ang pinakahihintay na anunsyo ay ginawa, Minji, Hani, Danielle, Haerin, at Hyein's new group name, NJZ. Maghanda para sa isang kapanapanabik na paglalakbay kasama ang NJZ sa 2025. Manatiling nakatutok, isinulat nito, ang bagong pangalan ay kasunod ng isang buwang legal na hindi pagkakaunawaan ng grupo sa kanilang label na ADOR, isang subsidiary ng South Korean entertainment company na DAE. Ang bagong page ng NJZ ay nagbahagi rin kamakailan ng mga updated na larawan ng quintet, na kilala sa pagpapasikat ng mga hit K-pop na kanta kabilang ang Super Larry, ASAP, at Hi Boy. Sa isang eksklusibong panayam sa CNN, ibinahagi ng miyembro ng NJZ na si Hani na ang bagong pagkakakilanlan na ito ay isang paraan upang gawing mas kapanapanabik ang mahirap na panahon na ito. Ang NJZ ay nakatakdang maging isa sa mga headliner sa ComplexCon Hong Kong event mula Marso 21 hanggang 23, kung saan sila ay iniulat na magpe-perform ng bagong musika. Ang kaganapan ay hudyat ng unang pangunahing pagpapakita ng limang miyembrong grupo mula nang ipahayag ang kanilang paghihiwalay mula sa ADOR. Ibinunyag ng mga miyembro na tinapos nila ang kanilang mga kontrata sa kumpanya noong Nobyembre 28, noong Setyembre 2024. Idineklara ng mga batang babae na ang record label ay sangkot sa pambubuli at panliligalig. Gayunpaman, itinanggi ng ADOR ang mga paratang at sinabi na ang kontrata ng grupo ay hindi maaaring unilaterally terminated. Ayon sa mga ulat, naghain ito ng dalawang injunction sa mga korte sa South Korea, isa noong Disyembre upang kumpirmahin ang bisa ng mga kontrata ng grupo, at isa pa noong Enero upang pigilan ang grupo na independyenteng pumirma sa mga kontrata ng advertisement. Sa hiwalay na ulat ng Korea Herald.com, nakasaad na tinupad ng girl group ang lahat ng major commitments, maliban sa ilang obligasyong may kinalaman sa advertisement, sa ilalim ng kontrata nito sa ADOR noong Enero 5, iniulat din ng South Korean media na ang isang pagdinig para sa hindi pagkakaunawaan sa kontrata ay magaganap sa 2025 dahil iginiit ng ADOR na ang kontrata ng girl group ay valid hanggang 2029. Habang pinaninindigan ng mga babae na hindi sila babalik, nagdebut ang ENE Hitmakers noong Hulyo 2022 at mula noon ay naging isa sa pinakamatagumpay na pop group ng Lee ng Media Giant. Dumalo rin sila sa 2023 Asia Artist Awards na ginanap sa Philippine Arena noong Disyembre 2023 3, kung saan nanalo sila ng mga major awards, kabilang ang Asia Celebrity Award, Best Choice Award, at Hot Trend Award. Noong Setyembre 2024, bumalik sa Pilipinas ang K-pop sensation, na nagsilbing closing act para sa The Ultimate Fandom Concert ng Coke Studio sa Mall of Asia Arena. Don't forget to like, share, at I-spread ang good vibes. See you in our next video, dito lang sa Celeb Buzz Philippines. Manatiling buzz!